Sa temang Malusog, Matatag at Masayang Pamilya, isinagawa ang Family and Health Seminar sa Quezon City na layuning bigyang lakas ang mga pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng mga makabuluhang diskusyon at aral na nakabatay sa pananampalataya. Ang mga biyayang hatid ng naturang seminar nasa balitang may pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
Sa temang Malusog, Matatag at Masayang Pamilya, idinaos ang Family and Health Seminar mula May 11 hanggang 17 sa North Olympus Clubhouse, Quezon City. Ito ay sa pangunguna ng Women's Ministries ng Sushila Seventh-day Adventist Church, katuwang ang District 8. Gabi-gabi, nagkaroon ng humigit kumulang 70 on-site attendees habang umabot naman sa 3,000 ang mga sumubaybay online. Sa seminar na ito, naging tagapagsalita ang Northern Luzon Philippine Union Mission Education Director na si Dr. Mary Jane Sabath.
Ang programang ito ay pinanukala ng Women's Ministry sa Department ng Sushila at nai-collaborate nila ito sa buong distrito ng Women's Association. Ang mithiin ng programang ito ay yung mga pamilya, no? Yung bawat pamilya na naaabot ng ating iglesia ng Sushila ay mapagsama-sama nila upang lalo pang magkaroon ng malalim na pag-aaral, relasyon.
Sa gitna ng maraming hamon sa modernong panahon, muling pinaalalahanan ang bawat isa na ang matibay na pamilya ay nagsisimula sa tamang kaalaman at matibay na pananampalataya.
Tungkol sa mag-asawa, para magkaroon ng happy ending, pati yung tungkol sa Panginoon, pati sa hanap buhay, marami ako natutunan talaga.
Gabi-gabi nakita natin ang kasigasigan ng buong iglesia. Nakaka-inspire talaga sila na makita mong very organized ang galaw ng bawat isa. At very responsive ang mga audience dito. At yung pati online viewers, sa gabi-gabi merong mahigit 3,000 ang viewers ng atin pong gabi-gabing pag-aaral. Kaya purihin ang Panginoon. Napapanahon na para ang buong iglesia, ang Seventh-day Adventist, maging masigasig sa paglilingkod.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa mula rito sa Quezon City, Myra Jean Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.